Uh, anong singgit? Pakuto na tako kwayan nga mainit. Nunto na umbra. Oy, duro para din nag-ani doon. Karon itur ta kamo sa mansyon ko. Oh. Amo daw, hindi. Amo daw mansyon ko nga ginhimo. Nga kubo o amo ro daya. Oh, amo ro daya. Diya, diya do ko kagabi nagturog. Amo do diya mansyon ko. Oh, di ba? Hala. Oh, ito yung terrace ko. May ang terrace ko amo daya, ang bungad. Oh, di ba? May bulaklak na. Tapos may puno. May orchid, so may bulak na yung orchids. Oh. May pinya. Tapos di sa likod dan, mga gulay da. Kag paray. Ti ang bugto ko na tagiya, ti aga pa nagasermon na gusto na tanay hindi tampuay. Alas tres, alas dos madaling araw gamisa ta na. Maobra do kuno kami. Ang baboy namon ginumpisahan namon alas tres eh. Nangaga. Katay do namon oh. Diya ta ko do gabi na turog oh. Oh, di ba? May electric man pan din ako yan. Ya, di ba? Iway na, iway ko do gitupi yugan ko. Ito ah. Inyo, oh, di ba? Uh. Oh, tapos diya doon. Oh. Ugsadan, mo rin.
Pawis na pawis na gani kuno punasan mo.
Oh. Ang tabla oh. Amo da.
Ni nilonglong.
Hmm. Hmm. Duro bungak mangka oh. Gagmay pa lang oh. Oh, may baliti pa kami di. Oh. Te oh, te amo ra de. Te nakita mo oh. Te amo di ah. Balay nanda kaya sing paano ang balay nanda to isang metro ang uh, agwat des ko abi ang puerta. Te ora naman oh.
Nabiyos to kanina sa eroplano ni Ana. two hundred plus.
Usap usap. O di naman. Mag-usap duman kami daw oh. Nan, nan.
Usap di man, oh.
Surtones oh. Usap. Saging. Tapos tuya karon. Oh. Ayan, mm, kagubatan no may kawayan. Nagya gapas kawayan pa pasaanon kami kawayan inting mainit kay na. <laughs> Nuntur.